Kamusta? Kamusta mga kababayan? At talagang nami-miss ko na yung pagmumura ni Tatay Digong. Isang araw pa lang siya nawawala. Nami-miss ko na yung mga, alam mo yun, mga kasinungalingan, mga kaibigan. Pabalikin, pabalikin yan dito. <laughs> So yung mga kababayan nating DDS eh, nai-stress na mga kaibigan, di ba? Nawala yung pampatanggal ng stress sa kanila, yung pagmumura ni Tatay Digong. Ibalik, ibalik yan si Tatay Digong, ha. Nai-stress yung mga DDS kasi hindi sila makarinig ng pagmumura. Balik, ibalik. <laughs> So ayan mga kaibigan, at si Tatay Digong doon ay mukhang sarap na sarap na ngayon kumain ng mga Dutch hot dogs, di ba? Mga Dutch sausage, yan. Sarap niya mga kaibigan. Oh. Sige, sige, simulan natin ang balitaan, mga video clips lang mga kaibigan at tayo mag-o-opinion lang ha, sa mga nangyayari.
Kinumpirma ng Office of the Vice President na nakaalis na ng Pilipinas si VP Sara Duterte. Base sa impormasyong ibinahagi ng OVP, bandang 7:40 a.m. kanina nang umalis ang Emirates flight number EK377 na biyaheng Amsterdam sakay si VP Sara. Ayon sa OVP, ibabahagi nila ang iba pang mga detalye ng biyahe ng Vice Presidente kung kinakailangan. Muli nag-post ng panibagong update sa kanyang Instagram story si Kitty Duterte hinggil sa kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong bibiyahe patungo ng the Netherlands. Sa post ni Kitty, makikita ang larawan ng kanyang ama na may captions kung saan kinwestiyon nito ang isang sandwich lamang sa loob anya ng 8 oras na flight. Bago pa ito, isang picture rin ang in-upload ni Kitty kung saan makikita naman na sira ang kanyang damit
Hindi na naman totoo yan. Hindi masisira ng ganyan ka ano yung damit. <laughs> Ka nasira ng ganyan katindi yung damit mo, kinaladkad ka. Kinaladkad ka sa sahig o sa lupa. Ay, hindi na naman na totoo yan.
na anya'y bunga ng harassment na ginawa sa kanilang pamilya ng mga tao na dapat sana ay nagbibigay proteksyon sa ating bayan.
<laughs> Ngayon, nagbibigay protection daw. <laughs> Ito, sundan nga natin ha, isang video clip.
Abusado kayo sila. Abusado.
Ayun. Abusado yung mga pulis. Yung mga pulis ay pumatay ng pumatay sila noon. Sino, kanino galing yung pang-aabusong utos?
Intindi nyo naman magsalita. Grabe, no? <laughs> Abusado man sila. <laughs> Grabe, anong klaseng mga tao kayo, ha? Gaano kakakapal yung mukha nyo? Ha? Ang sarap ng tulog nyo, samantalang yung mga pulis ng mga drug war, eh, may mga pinapatay sila doon ng mga nakatira sa barong-barong, oh, sa squatter. Sasabihin nyo, abusado. Talaga naman kayo. Ito, isa pa to.
Ma'am, the hard way.
Sir, we need to know. Please give us information where you are bringing
Ma'am, makinig ka muna, ma'am. Wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
The hard way.
Tang ina ka.
Ayun. <laughs> So, yun ang huling sandali mga kaibigan na narinig natin yung pagmumura. Yun yung huling sandali nanggaling sa bibig ng <laughs> kabiyak po ni Tatay Digong mga kaibigan. <laughs> So, ito pa mga kaibigan at may babala po ngayon ng PAGASA, ha? May babala na tayo'y pinag-iingat mga kaibigan kasi marami pong ganitong mangyayari, ha? Ito mga kaibigan natin panoorin, ha. Yun! Yeah! <laughs> Yan. Woohoo!
Kaya, sinabi ko, be smartness.
Yeah, mga kaibigan, na yan yung babala ng PAGASA. Ano ba yung babala ng PAGASA? Babaha po ng drama sa social media. <laughs> Diba? Magkakaroon na ng palaksa-laksang pagbaha. <laughs> Diba? Yan ang mangyayari po sa media ngayon mga kaibigan. Napakadami niyong mapapanood na drama. Diba? Napakadaming paawa. Diba? Napakadaming inapi. Diba? Mga Duterte hindi binigyan ng kalayaan. Oh, hindi pinagsalita, nakakaawa, hindi pinakain. Mag-pray tayo. Pray, pray. Oh. Ito pa mga kaibigan na ito, talagang awang-awa ako dito mga kaibigan. Oh. Grabe naman ang ginawa dito. Grabe, sobra naman kayo. Grabe. Nakakaawa.
Grabe oh, nakakaawa talaga oh. Nangingiyak ako mga kaibigan, ano. Mas nakakaawa si Tatay Digong kaysa doon sa mga pinatay na barong-barong ang bahay, yung pinasok ng mga pulis mga kaibigan. Nakakaawa si Tatay Digong. Diba? Doon sa mga balot vendor, diba? Doon sa mga nagtitinda lang ng gulay, yung mga pahinante, kargador, construction worker. Nakakaawa naman si Tatay Digong. Sobra, ba't niyo ginaganyan si Tatay Digong? Pagmumura na nga lang yung kanyang paraan para matanggal ang stress ng mga DDS. Ano ba naman kayo? Oh, ito pa, ito pa. Mga kaibigan ha, at uopinyon na natin kung bakit ba na ito, balik tayo sa ano ha, sa seryoso. <laughs> Oh. Si Tatay Digong po ay talagang pinipilit na pabalikin dito mga kaibigan. Kaya lang may pambangga diyang batas sa Pilipinas. May pambanggang batas ang ating mga nasa administration po. Yan po yung Republic Act 9851 mga kaibigan. Yan pong batas na yan ay talagang masasabi natin na hindi po mapapabalik si Tatay Digong. <laughs> Bakit po? Kasi mga kaibigan, yang batas na yan ay anong tawag dito? Yang batas na yan ay, wait lang po ha. Hindi niya na pinapayagan na magkaroon ng isang o gamiting instrumento po ang gera. Hindi pinapayagan po ng batas na yan ha. Atin pong basahin mga kaibigan ha. Baka sabihin nyo nagkakadayaan tayo. Ito. Yan yung Act Defining and Penalizing Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. So, huwag na natin basahin yan. Alam natin ang ginawa ni Digong. Oh. Ano po ang sinasabi dito mga kaibigan? Di ba si Digong nag-declare ng war on drugs? Oh, pero anong sinasabi dito? Violation na agad kasi ang ginawa ni Digong mga kaibigan. The Philippines renounces war as an instrument of national policy. So kapag national policy mga kaibigan, hindi war. Hindi war. Dapat ay merong compassionate na policy. Diba? Hindi war. Oh. Adopts the general accepted principles of international law as part of the law of the land. So yung international law, yung mga principles na kung saan sila founded, inia-apply natin yun dito sa ating sariling lugar, itong Pilipinas, o itong sarili natin lupa.
And adheres to a policy of peace, equality, justice, freedom, cooperation, and amity with all nations. So yan, kita nyo ka mga kaibigan ha. The state values the dignity of every human person. Hindi ginawa yan ni Digong mga kaibigan. Si Digong kasi mga kaibigan, ha, ito. Si Digong ay buhay pa, pero patay na yung kanyang konsensya mga kaibigan. Yan yung taong patay na ang konsensya, pero alam mo yun, nagsasalita, humihinga, buhay pa. Pero yung konsensya niya mga kaibigan ay nasa hukay na. So ganyan po si Digong. Oh. The state values the dignity of every person and guarantees full respect for human rights, ha? Including rights of indigenous cultural communities and other vulnerable groups such as women and children. So mga kaibigan, napakahalaga po nito na pinangangalagaan yung bata na syempre wag nating idamay sa gera. Oh, saka ito pa mga kaibigan ha, at napakadami nitong magandang batas na ito eh. Sinasabi lahat diyan kung paano ba, ang tawag dito, paano ba, sinong paparusahan, sino ang nagkukumit ng mga ganitong klaseng gera, ng digmaan sa laban sa kapwa niya. Oh, di ba? Kaya mga kaibigan ay kinakailangan talaga na si Tatay Digong ay mabigyan ng alam mo yun, ng litigation, ng trial at ng magkaalaman na mga kaibigan. Wala na kasing ibang pupuntahan pa tayo kundi trial nga, diba? Yan ang pinakamahalaga. Ngayon, ang mga DDS, naniniwala pa rin ba kayo na halimbawa na si Tatay Digong ay walang kasalanan? Mali po mga kaibigan kasi unang-una, bakit hindi ninyo na kailangan paniwalaan talaga si Digong? Meron kasi siyang direktang pag-amin. Oh, umamin siya sa maraming pagkakataon na iniutos niya ang alam mo yun, pag-liquidate sa mga pinaghihinalaan pa lang, pinaghihinalaan na sangkot sa droga. Ilang beses niya sinabi yan, daang beses na. Ano sabi niya? Kill them. At inamin niyang pumatay siya noon. Oh, bilang, ano bang tawag doon? Bilang mayor pa siya ng Davao. Oh, kung talagang wala siyang kasalanan, bakit paulit-ulit niyang inangkin ang mga pagpatay? Oh, libo-libo. Hindi lang ba sasabihin natin 50 persons, mga 60 persons, hindi mga kaibigan. Yung actual report pa lang ng criminal, ng CIDG, ha, ay talagang napakadami po, 10,000 po mga kaibigan. So marami pa dyan hindi nakaregister na alam mo yun, hindi na nga nabigyan ng due process, hindi na na-report sa police kung ano man yung kamatayan na yun, di ba? Kriminal sa kriminal, nagpapatayan sila kaya wala nang report-report, di ba? May bumaril na lang, oh. Ganun na lang, extrajudicial nga eh. <laughs> Oh.
Maraming, anong tawag dito, mga inosenteng bata, mahirap ang mga biktima lang, mga DDS. Oh. Diba? Puro mga mahihirap ang biktima. Ha? Yung si Kian De Los Santos, o si pangalan nito, si Reynaldo de Guzman at si Carl Arnaiz. O, menor pareho yan mga kaibigan. Menor. Nadamay nga dyan sa drug of war na yan. So, yan ba eh hindi pa rin ninyo talaga sabihin papaniwalaan? Ha? Ang gagawin pa rin ba nyo ay pagtatakip at pagtanggi? Magiging bulag, bingi at pipi pa rin kayo dyan mga kaibigan? Oh, di ba? Yun na lang ano eh, yun na lang pag-alis ni Digong sa atin sa ICC. Eh ano na yun eh. Signal na yun eh na napaparami. <laughs> Napaparami ang kasalanan niya. Oh, hindi siya nagpapaliwanag ng matino. Oh, di ba? Pinababayaan niya mga pulis. Oh, hayaan niyo, sige, tuloy lang. Kill them all. Oh, shoot to kill. Oh, di ba? Kaya nung kanyang mga panunungkulan, eh talagang wala ring nakinabang. Unang-una sa kapangyarihan niya ay yung mga kaibigan niya. Korupsyon, napakalaki ng korupsyon. Oh, yung 11 billion na shabu. Oh, na-aksyonan ba yun? Hindi. Diba? Ang nangyari lang ay ano nga, ganito nga. Buti na nga lang at nagtulong-tulong sa Kongreso yung mga naliwanagan ng mga congressman na sumosobra na ang kapangyarihan ng pamilya niya. Sumosobra na. Hindi na ano eh, hindi na yung parang okay lang dynasty eh. Okay lang yung ganyan eh. Na okay, binoboto naman kayo ng tao. Kaya lang, yung nangyayari ng patayan nung administration niya, hindi na pwede yun mga kaibigan. Hindi na pwede yun. Diba? Kung patuloy pa rin ninyo ipagtatanggol yun, wala kayong mapapala. Diba? Hindi ka naman pinagtanggol eh ni Duterte. Hindi. Oh, hindi ka naman yumaman, hindi naman gumanda ang buhay mo sa pagtatanggol sa kanya. Oh. Diba? Kaya ano eh, may panahon ng pagtalikod at pagtanggap ng katotohanan. Yan mga kaibigan, kayo mga DDS. Kaya hindi dapat kayo ano, tawag dito, pumipili ng alam mo yun, yung nakagawa na nga ng mali. Oh. Hindi kailangan manatiling DDS habang buhay. <laughs> Ha? Di ba? Hindi kayo dapat manatiling ano diyan, di ba? Na DDS. Hindi naman kayo dati nga ganyan eh. Di ba? Ang pagsuporta noon ay hindi dahilan para ipagpilitan mo ang maling gawain. Oh, maling gawain kasi.
Mas mahalaga ang katotohanan at hustisya kaysa sa bulag na katapatan kay Digong. Huwag kayong magiging blind follower ni Digong. Oh. Huwag kayong maging bulag, pipi at bingi sa ebidensya. Diba? Ang daming video, ang daming witnesses, mga testimonya ng mga dating tauhan niya. Oh. Diba? Kaya ang tanong, halimbawa, yung pinakamahalagang tanong diyan, paano kung ikaw ang pamilya mong nabiktima noon? Anong gagawin mo? Ha? Maraming DDS ang sumusuporta sa kanya kasi hindi sila personal na naapektuhan. Pero kung paano kung ikaw, oh, for example lang, magulang mo, mapagbintangan na kung sino. Basta na lang alam mo, walang due process. Oh, paano kung mali yung impormasyon na dala-dala ng mga, alam mo yun, mga taong yun, oh. Maraming inosente ang nadamay, di ba? Kabilang nga yung mga bata. Oh, yun ay pagkakamali talagang, alam mo yun, dahas-dahas. Dahas-dahas ang nangyari. Ha? Yung mismong mga, alam mo yun, asset ng pulis, yung mga gumagawa ng krimen, sila na nga kasi nga mayroong, anong tawag dito, reward. Oh. Di ba? Kaya mga kaibigan, sabi ko nga, eh, hindi nga kayo dapat manatiling, DDS habang buhay. Oh. May katotohanan at ang katotohanan nga ay nasa mata na ninyo, nasa harap na ninyo. Kayo lang ang nagmamatigas. <laughs> Kayo lang yung parang, anong tawag doon? Hindi ninyo, ewan ko paano hindi nyo makita. Ano yung humaharang sa mata nyo? Ano yung nakapasok sa tenga nyo? Ha? Unang-una, pinalakas ni Digong ang korupsyon. Oh. Yung kanyang Pharmally, yung corruption sa COVID. Oh. Dumami ang mga ninja cops ng PDEA. Oh. Na sila mismo nagbebenta ng mga shabu. Oh. Yung demokrasya natin, hindi rin niya binigyan ng sabi natin palampas. Tinira din niya yung mga press freedom, wala. Oh, di ba? Ang utang natin tumaas from 6 point something trillion naging 13 trillion. Siya lang mag-isa. Oh. Di ba? Walang matinong plano sa ekonomiya si Digong. Oh. Kaya lang kayo mga DDS nga, kayo lang ay nagagamit sa propaganda. Di ba? Nagagamit kayo, ginagamit kayo ng pamilya niya sa patuloy na alam mo yung pagkamkam. Habang kayo mga DDS ay walang napapala sa pagtatanggol sa kanya. Oh.
Diba? Pinapakain sa inyo fake news, propaganda, may mga acting na pananakot, oh, di ba? Hindi pwedeng ganyan mga kaibigan. <laughs> Oh, ang tunay na makabayan ay hindi bulag, hindi blind follower mga kaibigan. Oh. Kaya hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Hindi pa huli, kaya kung DDS ka dati, hindi ibig sabihin ay kailangan mo siyang ipagtanggol habang buhay. Ang pag-amin sa pagkakamali ay hindi kahinaan. Kaya mga DDS, kayo po ay alam niyo yung panahon na po. Panahon na, wag na kayong magrally-rally mga kaibigan. Wag na. Yung mga pinagraralihan yung kalsada, napuno ng dugo yan ng panahon ni Digong. Oh. Kaya mahiya kayo, magkaroon kayo ng konsensya mga kaibigan. Magkaroon kayo ng konsensya. Huwag na magbulag-bulagan sa nangyaring mga, alam mo yung pagkitil ng buhay ng mga panahong yun. Ha? Kung patas ang drug war, bakit mahihirap lang ang pinagpapapatay noon? Yung mga drug lord na sinasabi, nasaan yun? Nakakulong pero pinatay din nila. Oh. Pero mas pinakamarami, ang namatay ay mga mahihirap mga kaibigan. Ha? Kung walang EJK, bakit mismo ang United Nations, yung ICC, bakit sila magpapakahirap pa dito? Ha? Bakit? Oh. Nagsisinungaling ba lang mga ano yan? Nagsisinungaling yung mga yan? <laughs> Oh. Yung sinasabi mga nanlaban, ay bakit puro mahihirap lang ang nanlaban? Walang big time na kriminal na nanlaban. Oh. Hindi naman gumanda ang Pilipinas. Di ba? Oh. Yung shabu ni Duterte noon, 2017, 6.4 billion shabu shipment. 2018, 11 billion shabu. Oh, 2018. Oh, kung talagang matagumpay siya, bakit hindi niya napigilan yung mga ano niya, shipment na yan? Oh. Sa mga DDS, wag tayong masyadong emotional. Kasalanan ito ni Digong, hindi natin kasalanan to, hindi to kasalanan ng DDS. Si Digong ang may gusto nito mga kaibigan. Wag niya tayong dadaanin sa pangungonsensya na ginawa lang niya to dahil para sa atin. Malabo mga kaibigan. Diba? Yung batas ang dapat sundin. Si Digong ay maraming batas na nilabag. Pumatay ng walang due process, tinanggal ang Pilipinas sa ICC. Inutusan ng mga pulis, ginawang tuta ang mga pulis. Oh. Ha? Kung makadiyos kayo, kung makadiyos kayo, paano mo ipapaliwanag ang pagsamba mo sa isang taong nag-utos ng pagpatay? Ano? Puro pagpatay ang iniuutos ni Digong hanggang ngayon 80 years old siya.
<laughs> Oh, ginagawa niyo siyang bayani. Ha? Ginagawa niyo siyang parang ama ng bagong ama ng human rights. Oh. Kaya intindihin niyo muna mga kaibigan, ha? Intindihin niyo muna yung bago kayo pumunta sa politika mga kaibigan, intindihin niyo muna yung mga nasasagap niyo. Magtanong kayo dyan, ha? Bago kayo pumasok doon sa mga BBM na yan, yung mga kandidatong yan. Inyo munang tingnan yung mga napapanood nyo sa lahat ng social media. Ha? Proud ka ba bilang DDS? Eh di tanungin mo kung anong nagawa ni Digong. Ha? Kung ano ba yung umangat ka ba sa buhay? Kung ano ba yung nangyari sa'yo? Yumaman ka ba o nandiyan ka pa rin? Ha? Ba't nyo binoboto si Digong at yung mga kaalyado niyang trapo? Oh. Si Gloria Trapo, corrupt. Oh. Pinardon niya. Tapos sasabihin nyo, anti-trapo si Digong. Ha? Kailan kayo magigising mga DDS? Magising na po kayo para alam mo yun, gumanda na ulit ang Pilipinas at hindi ganito kagulo. Diba? Hindi ganito kagulo ang Pilipinas noon mga kaibigan. Dapat nang wakasan ang budol. Wakasan na dapat ang pangbubudol. Diba? Kaya sa huli man mga kaibigan, ha, ang tanong sa DDS ay ganito po. Ha, ganito ang tanong namin sa iyo. Bakit mo siya sinusuportahan? Diba? Kundi hanggang kailan mo siya hayaang gamitin at lokohin ka? Ha? Yan ang mga tanong mga kaibigan. Hanggang kailan mo siya susuportahan? Kahit lantaran. Ha? Lantaran ng ebidensya. Lantaran ng pagsisinungaling. Oh. Hindi ka naman bulag kasi nakakapagsigaw-sigaw ka nga eh. O napapanood mo ang mga nangyayari. Ang problema lang, yung comprehension mo, yung comprehension nyo. Bakit hindi nyo makita yung katotohanan doon sa nakikita nyo? Ha? Bakit hindi? Kahit lantaran na, alam mo yun, hindi makasagot, diba? Walang maipaliwanag, kundi lilihis sa tanong, magmumura, diba? Sasabihin, magpapanggap ng magaling, o, sasabihin ng mga ganito mga bagay na ang layo dun sa tanong, yung dalawang mag-ama ni Sara at ni Digong. O, mga kaibigan, na yan ay mga tanong lamang sa inyo na kailangan, alam mo yun, i-ignite yung inyong mga isipan. At ano nga eh, ang tawag dito, panahon na nga kasi na talikuran yan. Ha? Panahon na. Wag nang bulag, pipi at bingi mga kaibigan. Yung investigation sa kanya, okay lang sa ICC. Mas maganda sa ICC kasi ang mga judges doon nasa ibang bansa. Wala kayo doon pagbibintangan. Wala ka doon mababayaran. <laughs> Babayaran ng China. O di sige, bayaran nila. O.
Kaya ganyan ang ICC, independent yan. Oh, hanggang dito lang mga kaibigan at sana eh, alam mo yon, ang mga DDS ay magkaroon na nga po ng tamang, alam niyo yun, ng mga pag-unawa sa mga bagay-bagay at kailangan kasi huwag humantong tayo, di ba? Huwag tayong humantong dun sa mga bagay na magkakasakitan, di ba? Magkakaroon ng, alam mo yon, ng mga kung ano-anong mga hindi magagandang resulta sa bayan, mga kaibigan. Oh. Kaya ito, papakita ko sa inyo, ito, oh. The Philippines renounces war. Oh, ayan, ulitin ko. The Philippines renounces war as an instrument of national policy. Ayan, oh. Yan ang pinakamahalaga, mga kaibigan. Oh, the Philippines renounces war as an instrument of national policy. Kaya si Digong, nung nag-declare siya ng war on drugs, violation na agad, mga kaibigan. Oh. Hanggang dito lang po mga kaibigan. Hanggang sa muli po, tayo nag-opinionan lang. And then mag-comment kayo dyan sa baba kung nagagalit kayo. At atin pong bibigyan ng pagpapaunawa pa. <laughs> Bibigyan pa natin ng pagpapaunawa at para nga, alam mo yun, hindi tayo humantong sa gulo. Hindi tayo magwatak-watak bilang bansang Pilipinas at pare-pareho tayong magkakakababayan. <laughs> Oh, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Hanggang sa muli po. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.